Kai! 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 Ah, huwag kang lalayo, ha? Gandang umaga po, Aling Mimi.
Uy, Terra!
Ay, magpapaigib po ba kayo?
Oo, teka. Eto. Punuin mo to. Tapos balik mo sa akin, ha? Okay?
Sige po.
Okay.
Salamat po. Kai! Kai, mukhang makakakota ata tayo ngayon, ah. Sakto. Makakaipon ako ng pambili ng bagong sapatos ni nanay. Kawawa naman kasi siya eh. Tara na.
Gano'n dyan sa kaliwa?
Ito, 1.6 to 1.6.
800.
Pwede, panlaban na to eh.
Yan, bata pa yan eh.
1.4, okay na, 1.4 na, okay na.
Balag.
Eh. Ayan.
Nay.
Pagod na? <laughs> Oh, ito bayad ko, ha? Huwag mo akong kakalimutan bukas, ha? Dadalan mo ulit ako. Iigiban mo ulit ako, ha?
Opo. Salamat po, Aling Rose. Bukas po ulit, ha?
Oo, bukas talaga.
Lola Maria!
Uy!
Tubig niyo.
Salamat, Iha. Magkano nga ulit yon?
Libre na po yun. Okay lang po.
Oh, talaga? Ang bait mo naman. Napakaganda pa. Alam mo, naalala ko tuloy sa'yo yung babaeng tumulong sa akin noon.
Tanggapin niyo ho ito.
Totoong ginto ba to?
Sana po ay mabago niya ng buhay ninyo.
Ewan ko ba? Tuwing makikita kita, naaalala ko talaga siya sa'yo. Napakaganda rin niya, napakabait.
Eh, sabi niyo nga po, pareho po kaming mabait at maganda. Kaya yun na po yun.
<laughs> Oo nga.
Kain natin.
Ano niyo, Lola, ha?
Ano na, Aling Maria? Saan yung bayad?
Pasensya na, Victor. Ngayon lang ulit ako nakapagtinda at nagkasakit ako. Pwede bang sa susunod na lang? Para makaipon naman ako ng pambayad.
Wala ka pa talagang pera? Balita ko may nagbigay sa'yo ng ginto ah. Asan na yon?
Matagal na yun, Victor. Tinangay na nung walang niyang anak ko. Kaya walang-wala na talaga ako ngayon.
Kunin yung paninda ni Lola. Dali!
Naku! Huwag naman ang kabuhayan!
Hindi!
Paano pa ako makakabayad?
Tama na! Tigil niyo yan! Uy! Ano ba? Ba't kayo ganyan?
Tapang to ah. Kutong lupa ang gusto magpakabayani.
Victor, bata lang yan. Huwag mo nang patulan.
Terra, halika na. Umuwi ka na. Uy!
Tama. Umalis ka na. Baka dagukan lang kita. Pumapatol ako sa bata!
Victor! Victor! Ibaba mo yung baril! Bata lang ang anak ko! Ibaba mo yan!
Nay!
Halika na!
Nay! Nay! Hindi po ako natatakot sa masamang taong to!
Tapangan ka talaga eh, no?
Victor, huwag na! Huwag na!
Hanggang ngayon pala ipinahahanap ni Mitena ang anak ni Danaya. Huwag niyo akong sisihin kung bakit sinabi ko kay Mitena noon ang tungkol sa anak ni Danaya. Batid niyong hindi ko kayang magsinungaling. Lalo't nag-aalala ko na baka paslangin tayong lahat ng sukab na reyna. Huwag kayong matakot para sa anak ni Danaya. Hindi siya mapapahamak. Tiyak kong mangyayari pa rin ang nakatakda. Kaya't kahit nasan man ngayon si Terra, ay sigurado kong pangangalagaan siya lagi ng kanyang magandang kapalaran.
Ilang tao na ang tinabla ko. Tahimik na sila ngayon. At alam niyo yan! Tapos tapang-tapangan ka sa akin, kutong lupa ka?
Victor, kung ano ang nagawa ng anak ko, pasensya. Maawa ka sa bata. Huwag ka nang sumagot. Humingi ka ng tawad. Humingi ka ng tawad.
Nay, hindi po ako hihingi ng tawad kasi wala pong mali sa ginawa ko. Tsaka, sila po yung mga masasama eh. Kayo dapat mag-sorry!
Halika rito, tuturuan kita. Halika!
Bakit mo sinaktan ang anak ko? Ah!
Mona! Mona! Mona!
Nay, okay lang po.
Tara!
Sige, mga kalapate! Tukayin niyo yan! Salbahe yan eh!
Nakakagulat! Ngayon lang ako nakakita ng kalapati na galit na galit. Eh, hindi naman sila nanunuka ng tao.
Oo nga, di ka panipaniwala.
Alam mo, Mona, kakaiba tong anak mo. Pati hayop, pinoprotektahan siya. Bibihira yung ganyan. Ingatan mo si Terra.
Ayos lang po kayo.